Sa mga maliliwanag na arko pa lang bago marating ang mismong Kapitolyo, tiyak na mamamangha ka na.
Our provincial capital. Talagang napakaganda at ramdam na ramdam ang Kapaskuhan dito sa ating lalawigan dahil nakikita nga naman natin ang napakagandang dekorasyon ng ating Kapitolyo. Nakikita din po natin ang kaputian ng mga nagniningning-ningning na talaga namang kumukuti-kutitap na mga disenyo. As you can see, our Christmas tree is well adorned with cubes. Ang mga cubes na ito ay nagre-represent ng ating one town, one product, which is salt. Kaya tara, tignan natin ito ng malapitan. Bumubusi-busilak. Wow! Talagang nagniningning at kumukuti-kutitap ang Kapaskuhan dito sa ating Kapitolyo. Meron din mga chikiting na nasa taas dahil ang tema ng Kapaskuhan dito sa ating lalawigan ay Paskong ang galing, bida ang mga chikiting. Dito matatagpuan natin ang iba't ibang mga disenyo ng iba't ibang departamento ng lalawigan.
Kani-kaniyang konsepto din na naaayon sa tema ng Kapaskuhan sa lalawigan ang dekorasyon ng mga gusali sa Kapitolyo.
Ay, ang ganda! Ang saya dito!
Sa mga interactive designs nga dito, tiyak na mag-e-enjoy ang kahit na sinong bibisita, bata man o matanda. Sigurado ring mabubusog ang social media mo sa dami ng pictures na maaari mong i-upload.